Pag dumating si Edu, yayain ko siya maligo sa dagat. Yayain ko siya maligo sa dagat. Ang idol ko dati. Ngayon, kalove team ko. Kalove team ko.
Ano yan? Labas yun ah. Huwag kang dadaan dito ah! Baka mapatay kita pare.
Basta't mahal kita, ikaw lang at ako ang magsasabi na I love you.
Re-reaksyonan po natin ngayon mga idol ang EDCY, na ito nga ay mula sa channel ng ama at founder ng Kalingap na ang nag-iisang kuya Val Santos Matubang. Grabe nga ang naging eksena ng EDCY dito. Hala! Papa Eds hinarang nga ng galit na galit na lasing sa daan. Naku po! Tapos hinabol pa si Papa Eds na may hawak pa nga ito na matulis. Pambihirang lasinggo ito! Makabisita pa ba kaya si Eds sa kanyang love of his life na si Veancy? Hala! Grabe nga ang pag-aantay ni Veancy sa Papa Eds niya dito. Nakatulog na nga siya ngunit wala pa nga ang Papa Eds niya. Pambihira ng dahil nga ito kay Kuya Lasing Boy. Napakanta na nga lang tuloy si Veancy dito ng Ikaaw lang at ako ang magsasabi na aang ay laab yo! Oh my goodness, grabe! Yan po mga idol ang ating pag-uusapan ngayon at bibigyan ng reaction. Bago po tayo mag-uumpisa ay, eh shoutout ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Idol Kalingap Rab, at Ma'am Jackie Tapia Matubang. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa. Suportahan po natin sila palagi. Uumpisahan po nating bibigyan ng reaction mga idol itong video clip na. Nag-aantay na pala ang isang Veancy na bumisita na ang Papa Eds niya sa kanya. Oh my goodness! Dahil maganda na daw ang panahon, tapos yayain daw niya ang Papa Eds niya na maligo sa dagat? Hala! So sweet! Ipa-experience nga daw ni Veancy sa Eds niya ang saya at kung gaano kaganda maligo sa napakamalinaw na tubig. Pambihira nakakakiliti. Ito po.
Sabi ni Edu, pag maganda na ang panahon, pupunta siya dito para bigay regalo. Pag dumating si Edu, yayain ko siya maligo sa dagat, maligo sa dagat, para ma-experience niya din maligo dito. Kung gaano ka kasaya at kaganda maligo sa tubig. Napakalinaw.
Ang idol ko dati. Ang idol ko dati. Ngayon, kalapin ko, kalapin ko.
Hala! Oh my goodness! Nasabi nga dito ni Veancy na yung idol lang daw niya dati ay ka-love team niya na ngayon. Hala, grabe! Alam namin Veancy na not just a love team kayo ngayon ng Papa Eds mo. Kumbaga tinadhana talaga kayo sa isa't isa na kayo ang magmahalan hanggang dulo. At ito, Papa Eds is coming? Bibisita nga siya sa Veancy niya? Wow, grabe! Tapos may eh, reregalo pa nga siya sa Veancy niya. Bumili nga si Papa Eds. Ito po.
Gusto ko bilhan ng regalo si Veancy. Ano kaya magandang regalo sa kanya? Ah. Ano kaya magandang regalo sa kanya? Ano kaya? Ito. Wow, maganda nito. Ang cute nito. Parang bagay ito, bagay na bagay ibigay sa kanya. Sarap yakap-yakapin. Sarap yakap-yakapin. Pwede kang, pwede ka na gawin baby. Pwede ka na gawin baby. Baby na ta kami.
Oh my goodness, grabe! Isang cute little teddy bear nga ang eh, reregalo ni Papa Eds sa Veancy niya. Ang sarap nga daw nitong yakap-yakapin. Hala! Tapos pwede nga daw itong maging baby nila ng Veancy niya. Pambihira, nakakakiliti! Panigurado Papa Eds magugustuhan yan ng Veancy mo for sure yan. At ito, Veancy hinihintay na nga ang Eds niya. Bumili na nga siya dito ng merienda sa Eds niya kasi paniguradong gutom daw ito galing sa biyahe. What a sweet and caring to her loving Papa Eds ito po.
Sabi niya, alas diyes siya pupunta. Yung una na eh. Wala pa din. Wala pa din. Sigurado pagdating niya, gutom na gutom yan. Gutom pa naman yan. Ito na, nakabili na ako ng snack para pag dumating siya. Yan, ay merindahin ko na lang. Anong oras kaya yung dadating? Ba't kaya wala pa siya? Ba't kaya wala pa siya? Sabi niya, alas diyes na, nandito na. Kahapon, nagtawag pa siya. Sabi niya, bago mag alas diyes, nandito na siya. Ay, nag-aalala naman ako. Hindi na pwede. Kasi na kaya yun.
Oh my goodness! Nag-alala na nga si Veancy dito kasi di pa nga dumating ang Eds niya sa oras na sinabi nito. Hala ah! Napatanong na nga dito si Veancy sa kanyang sarili nang asan na ba daw ang Eds niya? Naku po, oh, super nag-alala na talaga si Veancy. Nagdesisyon nga si Veancy dito na matulog nga muna siya. Baka ang Papa Eds na niya ang gigising sa kanya ito po.
Tulog muna kaya ako.
Oh my goodness! Habang natutulog nga si Veancy dito, ay, biglang nahulog nga ang soft drink na hawak nito. Hala! Ano kaya ang ibig sabihin nito? Bad sign nga ba ito? Naku po, wag naman sana! At ito na nga! Naku po, may lasing na lasing nga sa kalsada. Hala, ah, may problema ata sa jowa. Inagaw daw ang jowa niya. Naku po, ito po.
Ba't naman ganun pare? Jowa ko pa talaga yung uulitin mo. Sa dinabi-dami ng babae. Talagang yung sa akin pa. Kala ko ba kaibigan kita? Ba't ganun? Ba't ganun?
Oh my goodness! Parang ang tindi talaga ng tama niya sa naging jowa niya. Di nga niya kinaya kaya. Nilasing nga niya ang sarili niya. Hala, iba talaga pag umibig ng todo. Ang sakit talaga pag maiwan. At ito. Hala! Papa Eds ba't hinarang ni Kuya Lasing Boy? Naku po! Ba't si Papa Eds ang pinag-initan niya ng ulo niyang high blood? Hala, ito po.
Ano yan? Ano ba siya? Bakit may hawak mo? May hawak sa kutsilyo, kutsilyo. Huwag kang dadaan dito ah! Baka mapatay kita pare. Talagang dumaan ka pa dito, ang lakas talaga ng loob mo, no? Dadaan ka dito. Sinasabi ko sa'yo, kapag dumaan ka dito, papatayin kita. Papatayin kita.
Oh my goodness! Galit na galit nga si Kuya Lasing Boy kay Papa Eds. Naku po! Nagbitaw pa nga ito ng salitang paktayin daw niya si Eds. Hala, pambihira ka Kuya Lasing Boy! Wag naman po bad yan! Hinabol nga niya si Papa Eds dito. Naiwan na nga ni Papa Eds ang motor niya. Grabe nga ang takbo ni Papa Eds dito kasi. May hawak nga si Lasing Boy dito na. Matulis? Naku po, nahulog tuloy ang ehre regalo ni Papa Eds sa fiancé niya na, si cute little teddy bear. Hala, pambihira ka talaga Kuya Lasing Boy. Parang namalikmata ka lang ata o di kaya'y sa kalasingan mo lang ito. Kaya, si Papa Eds ang napagkamalan mong nang-agaw sa jowa mo. At ito mga idol, last video clip, re-reactionan pa natin ito. Di na nga kinaya ni Veancy ang paghihintay sa Eds niya. Kinantahan na nga niya ito kahit wala ito sa tabi niya. Hala, miss na miss na talaga ni Veancy ang Papa Eds niya ito po.
Buti pa makatala si Edu kahit wala siya dito.
Araw-araw maghihintay, hawak lang mo ang sinabi mo, baka mahal mo rin ako. Basta't mahal kita, ikaw lang at ako ang magsasabi na I love you, I love you. Ay, pambira. Ano ba nangyayari sa akin? Wala pa rin si Edo. Wala na talaga, hindi na yung darating. Natulog na ako. Lahat-lahat. Wala pa rin. Asa. Asa.
Oh my goodness! Napakanta nga dito si Veancy ng "Basta't mahal kita, ikaaw lang at ako ang magsasabi ng I love you." Pambihirang kanta to! At napasabi na nga lang si Veancy dito ng, asan na ba daw ang E D S niya? Di na nga daw ito dadating. Nakatulog na nga daw siya ngunit wala pa rin ito. Nang dahil nga ito kay Kuya Lasing Boy kaya, napasabi tuloy si Veancy ng salitang, "Paasa." Naku po, pambihirang Lasing Boy talaga ito. Dito muna lang po tayo mga idol sa naging reaction video natin ngayon. Abangan po natin ang karugtong sa naging eksena ng EDCY dito. Grabe, nakaka-excite nga kung ano ang mangyayari susunod. Mapapanood po natin ang karugtong sa channel mismo ng ama at founder ng Kalingap na ang nag-iisang Kuya Val Santos Matubang. Bye po sa lahat, Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli, maraming salamat po.